Kung nagbabalak ka na mag-food trip sa Tagaytay, sakto kasi i-share ko sa inyo yung mga restaurants na kinainan namin nung nagpunta kami sa Tagaytay last week. Una namin kinainan itong Route ninety-five Diner. Na-discover ko sila dahil sa unlimited platter nila na seven hundred ninety-nine pesos. Para sa akin, kahit hindi ka makarami ng kain, sulit na siya for the price. Kasi yung isang platter na yon, meron na siyang kasamang pork barbecue ribs, Salisbury steak, grilled chicken, German sausage at side dishes. Tapos meron pang kasamang soup at iced tea, although hindi unlimited yung soup tsaka iced tea. Worth it dayuhin itong Route ninety-five dahil ang sarap ng platter nila, lalo na yung pork barbecue ribs. Try nyo. Next naman, itong Mang Jose. Nakita namin to nung nagpunta kami sa Sky Ranch. Bale dito kami nag-lunch. Mm, sakto lang yung food nila, typical Pinoy food, ganyan. Although yung mga inihaw lang naman yung natry namin. Next naman, ang Sol Victorias. Malapit lang to sa hotel na tinuluyan namin. Akala nga namin fine dining dito, kinabahan kami baka may dress code, ganyan, pero hindi naman pala. Gabi kami nagpunta kaya walang kitang view, tapos grabe pa yung fog niyan, kaya I suggest na umaga kayo pumunta dito para mas maganda yung view. I would say na medyo pricey dito pero worth the price naman kasi malaki yung serving at masarap yung food. Alam mo yung mga pagkain na hindi mo lagi nakikita sa mga usual na restaurants, ganyan. Dumaan din pala kami sa Cecilia's Pasalubong kasi malapit lang to doon sa Sol Victorias. First time namin matry yung buko pie nila dito at grabe, solid. Ang sarap, siksik yung buko sa loob, alam mo yung di tinipid, yung sulit yung bayad mo, ganyan. Wala lang akong clips nang kumakain kami ng buko pie pero ang sarap niya talaga, promise. First time nga din pala makatikim ni Gray Gray ng yema at yan yung reaction niya. Wala lang, share ko lang. Last na kinainan namin is yung The View. Sa harap pa lang, sobrang aesthetic na, mas lalo na sa loob. Ang ganda din ng view dito, medyo maulan nga lang tsaka ma-fog pero ang ganda pa din. Medyo nakontian lang ako sa mga options dun sa menu nila. Alam mo yung parang walang nag-stand out na isang dish. Pero for sure, meron naman kayong mapipili dito. Meron din pala silang mga coffee dito. Hindi ko lang na-videohan yung isang menu. Masarap naman yung food, okay naman yung serving, pero hindi ko masabi kung sulit ba. Alam mo yung parang may kulang, pero hindi ko alam kung ano yung kulang. Feeling ko kailangan kong bumalik dito para itry yung ibang pagkain nila. And sana ma-improve nila yung menu nila kasi ang laki ng potential nito. Sobrang dami pa namin gustong itry na restaurant sa Tagaytay kaya for sure babalik at babalik talaga kami dito. And alam mo yung tuwing balik mo, gusto mo bago yung kakainan mo, ganyan. Kayo ba, anong favorite restaurant nyo dito sa Tagaytay? Comment nyo naman para matry din namin. Ayun lang, so saan naman tayo next?
Yema. You like it? Is it yummy?
Yes.
Wow!
Yama.
Yema is yummy.
Okay na ko yung yama.
Okay, huwag na hawakan kasi may plastic naman yan. Ganyan. Sarap!
Masi, masi, si I guess.